Ano ang kahalagahan ng pagpili at pagbigay ng pangalan sa binyag? Ano ang kwento ng iyong pangalan? Bakit ito ang piniling pangalan para sa iyo? Ito ba ay pangalan ng isang santo? Ito ba ay may mahalagang kahulugan? Ang ating pangalan ay espesyal. Kinakatawan nito ang ating pagkatao. Kilala tayo ng Diyos at tinatawag sa ating pangalan. Nakasaad sa Isaiah chapter forty-three verse one. Ito ang sinabi ni Yahweh na lumikha sa iyo. Huwag kang matatakot sapagkat ililigtas kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin. Nung tayo'y bininyagan, tinawag tayo sa ating pangalan at pinagtibay ang ugnayan natin ng Diyos. Habang binubuhusan ang ating ulo ng holy water, binigkas ng pari ang ating pangalan at bininyagan tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nang bininyagan tayo, inampon tayo ng Diyos bilang kanyang anak. Naging bahagi tayo ng pamilya ng Diyos, ang kanyang simbahan. Kahit na milyon-milyon ang mga tao sa mundo, kilala ng Diyos ang bawat isa sa atin. Alam niya ang ating mga pinagdaraanan sa buhay. Hindi malilimutan ng Diyos ang ating pangalan. Inaalagaan niya tayo araw-araw. Nakasaad sa Isaiah chapter forty-nine verses fifteen to sixteen. Ang sagot ni Yahweh, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol niyang iniluwal? Kung meron mang inang lumilimot sa kanyang anak, hindi ko kayo kakalimutan kahit sandali. Hinding-hindi kita malilimutan. Ang pangalan mo'y nakaukit sa aking mga palad. Mga magulang, ipagdasal natin ang mga pipiliing pangalan ng ating anak. Pumili tayo ng pangalan na magpapatibay ng ugnayan at pagmamahalan nila ng Diyos. Ipinangalan ba tayo sa isang santo? Hingan natin ng tulong at tularan ang santong kapangalan natin. Naway lumaking mapagmahal at banal din tayo tulad niya. May espesyal na kahulugan ba ang ating pangalan? Humingi tayo ng grasya upang maisabuhay ang kahulugan nito. Pagninilay, anong pangalan ang nais ng Diyos para sa aking anak? Paano ko pahahalagahan at isasabuhay ang kahulugan ng aking pangalan? Paano ko igagalang ang pangalan ng aking kapwa? Manalangin tayo. Diyos na mapagmahal, noong ako'y bininyagan, tinawag po ninyo ako sa aking pangalan. Tulungan po ninyo akong mabuhay bilang inyong anak. Naway pahalagahan at isabuhay ko ang kahulugan ng aking pangalan. Amen.